Vice Ganda o Meme Vice, may say kay Xian Lim. Grabe ang gigil matapos makisawsaw sa issue ni Kim Chiu. Lalo tuloy humahaba ang mga issue dahil sa mga taong wala namang kinalaman, nakikialam pa. Buti na lang nandiyan si Meme. Hindi na rin kasi maawat ang mga haters sa dami ng mga ibinabato sa kanila. Kawawa kung tutuusin ang aktres. Sa dami ng mga ikinakalat ngayon, ipagdasal lang natin para matapos na ito. Ayon nga sa mga komento, high blood mo kami, Xian Lim. Grabe pala talaga ang inggit sa'yo. Wala kang respeto sa ex mo. Nakuha mo pang makisawsaw at sabihan na karma ang mga nangyayari sa kanya. Kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, babalik din sa iyo yan. Hintayin lang, ipasa Diyos na lang. Ipasa Diyos na lang namin ang mga pang-iinsulto mo. Pasalamat ka, mabait si Kimmy at hindi marunong gumanti. Ayon pa sa isang komento, you're so blessed, Kim Chiu. Kaya ang mga dautang haters pilit kang binaba. Pero hindi ka nila kayang ibaba nang dahil ang Panginoong Diyos ay gumagabay sa iyo. Ang mga taong dautan lalong nalugmok sa kahirapan at ang maraming problema sa kanilang buhay. Deserve mo lahat ng mga mabuting nangyayari sa iyong buhay. Ang mga nangyayari ngayon ay lilipas din very soon. Lahat kami ay nagdarasal na matapos na ang mga isyu na yan at huwag kang mapahamak pa. Keep on praying, Kim Chiu.